Oh, kumusta Renie? Okay lang?
Okay ra.
Sige, madala ko pagkaon. Kain ka muna. Mamaya tayo magkwentuhan. May kanin dito.
Karding, may mission na sila si Karding. Saan yung si Karding?
Oh, nandun sila. May hanap sila doon. Si Boss, nabihag si Boss. Kaya ikaw, ang si Boss, nabihag.
Ha?
Kain ka muna. Mamaya tayo magkwentuhan.
Ikaw, boss.
Sige, kaon na kaon.
Ikaw kaon.
Sige na, kaon sa. Kay para magpalakas ka. Mamaya tayo magkwentuhan. So, yun mga idol, no. Sama natin yung nagdala sa kamera. Yung si, Car si Renie. Medyo okay na ang pakiramdam. Nagdala tayo ng pagkain. Sige, magpakalakas ka, Renie. Mamaya tayo mag-usap. Ubusin mo yan lahat. Para
Yung mabos no.
ubusin mo na.
Lupa ko.
Eh, para madali ka lang lumakas.
Oh, yeah. Oh, oh, ubusin mo yan. Oh. Yung kanin bukas, mapanis na yan. Hindi mo maubos. Meron pa tayong, ano, meron pang ano ito, orange. Orange. Ito yung orange mo. Hmm. Saging, calcium yan. Uh, kain ka ng saging.
Sabi ni Carding na nakuha mo daw yung bag.
Oh, nandun sa ano, nasa akin yung bag. Dalhin, dalhin ko yan sa'yo. Hindi, walang, wala namang nawala doon sa ano, sa bag mo. Nandun namang laman.
Kompleto ba yun doon?
Hmm. Okay, mamaya na tayo mag-usap. Mahirap na magsalita na puno yung bibig mo. Okay. Kain ka muna.
Maya ko nang busin na.
Hmm?
Maya ko na busin. Bussin pa ako.
Busog ka na? <clears throat> Ano, kampante ka na ba dito? Hindi ka wala bang mga ano dito? Tingin mo, okay na to?
Parang hindi.
Ha?
Parang hindi.
Ano, ano, sa, sa bagay, walang matibay na bubong ito. Pansamantala naman talaga to. Hindi naman talaga to dito ko na ano, mamalagi. Maghanap pa tayo ng yung komportable ka. Sa ngayon, eh, wala pa naman tayong budget para maghanap ng mga magaganda. Mas okay na ito ka sa ma, pasilong ka sa puno. Eh, hindi na mabasa dito. Meron naman katre. Ayos naman, matibay naman itong katre. Ay, maayos, maayos ng pakiramdam mo.
Ayos, ayos na.
Sige, magpakalakas ka. Kasi um, lumakas ka na. Ano bang gusto mong ano, pag malakas ka na?
Gusto ko sana mag, maging vlogger din.
Tulad sa amin.
Mm. Para makatulong din ako kay boss pagkuha sa pamilya niya.
Si boss ngayon na bihag si boss. Nakita na siguro sila ng pamilya ni boss dahil nabihag na siya ngayon. So, nadagdagan naman. Nandun pa yung pamilya ni Kidlat, pamilya ni boss, pati si boss nandun na. Tumag, nad, nagdag, nadagdagan yung ano natin. Pero gusto mong tumulong?
Gusto tumulong.
Eh,
Nasa iyo naman yung bag ko.
oh, nan, nandun sa akin. Yung, paano yung mag-vlog ka kasi, kailangan mong mayroon kang kamera, mayroon kang cellphone. Eh, pan, wala ka namang cellphone pa. May, buti sana kung may, may, may magbigay sa'yo. Kung meron, di makapag-vlog ka. Pero kung wala, eh, antayin mong ano, diskarte tayo. Kumusta na, kumusta na kaya yung ano mo, yung tatay mo, si Marlon?
Wala, wala pa akong contact doon.
Paano ka makontak? Wala ka ng cellphone.
Wala nga.
Okay, maki, maki-update lang tayo kay ano, kay Marlon. Oh.
Kasi si Carding yung aling may
Pero sabi ni Carding, nagpakalayo na daw yun si Marlon, tatay ko.
oo nga, pag ano, nalalaman din natin yan pag matatapos na yung mga magkakaroon tayo ng pagkakataon kung ano mangyari ito kay ano boss, makuha na sana natin ma sa madaling panahon para, para maasikaso na naman natin yung si Marlon.
Hmm.
Mabusog ka na. Ah, ganito, pag may magbigay ng cellphone sa'yo, makapag-vlog ka na. Pero kung wala pa, maghantay tayo muna. Mag, ano, sama-sama ka lang muna sa amin kung habang wala pang wala pang nagbigay sa'yo. Kung pero hindi mo na ngayon dahil kailangan pag sumama ka sa amin yung malakas, walang walang karamdaman dahil aakyat sa bundok. Ah, ah, di basta-basta pag nandun. So okay naman kaya dito sa'yo. Dito. Wala naman naging problema na pagtulog mo dito.
Alam na.
Okay na rito. So pag nag magkaroon tayo ng budget, mag-usap-usap kami saan ka ililipat na medyo maayos pa rito. Sa, man, sa ngayon, wala pa talaga tayong ano. Kaya magtiis-tiis ka lang mo dito.
Ayos na ito.
Eh, no. Ano? Ayun mga mga idol, no. Uh, ito yung kalagayan ni Renie. So sabi niya, mag ano daw siya, mag gusto daw matulad sa amin, mag mag mag-vlogger daw siya, tutulong daw siya kay lalo na nabiyag naman si boss. So, yun. So, di pa di pa ngayon mga idol. Sabi ko, uh, mag-ano pa tayo ng yung palakas muna siya. Sa mga siguro sunod na panahon na malakas na siya, kaya na niya. Kaya, yun mga idol, no. Sabi niya, okay naman daw. Yung pagtulog niya, medyo alanganin. Yung wala masyadong dingding dito. Pero pansamantala. So salamat sa mga nag ano, sa mga sana matulungan pa natin si Renie. So nagpapasalamat ako, kami, kaming lahat sa inyo.
Sa, sa mga support nyo, sa lagi nyong panonood. At sana ay i-share ninyo yung video natin para maraming makakita. So, shout out sa inyong lahat mga idol. Yan, uh, wala tayong ibang maganti kundi salamat sa inyong marami. So, di na tayo, di natin patagalin ito mga idol. Uh, up, update to kay Renie. Kasi kita natin medyo okay naman siya. So, ganun pa man di tayo magpakumpiyansa mga idol. Hanggang dito na tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat.